At dito nga ay nagugutom na ako kaya agad na akong tumayo. At dito nga ay pumunta na ako sa aming kusina. At dito nga ay nakita ko itong mga balat ng baka kaya naisipan kong kilawin ito. At ayan nga ay sinimulan ko ng paghiwa-hiwa ng balat ng baka. Pinas forward ko na nga lang dito dahil matagal. At ayan nga ay malapit na matapos sa paghihiwa. Dito nga ay tapos na nating hiwain ang mga balat ng baka kaya titimpla na natin ito. Hinanda ko na nga dito ang suka, toyo at sibuyas. Dito nga ay papunta na ako sa aming rep. Dito nga ay kumuha ko ng sili at kalamansi. At pati na rin paminta. Sinimulan ko na nga hiwain itong sibuyas. At pinas forward ko na nga lang dito para mabilis. At nakakaiyak nga habang naghihiwa ng sibuyas. At tapos na nga mahiwa itong sibuyas. At titimplahan na nga natin itong balat ng baka. Nilagay ko na nga itong balat ng baka. At sinunod ko na nga itong suka. At pati na rin toyo. Nilagyan ko na nga rin ng kalamansi. Sinunod ko na nga itong hiniwa-hiwa natin kaninang sibuyas. Dito ngayon lagyan ko na rin ng sili. At pati itong mga dinurog ko na paminta. At ayan nga, hinalo-halo ko na. Ano kaya magiging lasa nito? Dinagdagan ko pa nga ng sili dito at kalamansi. At hinalo-halo ko na nga ulit. At ayan, finish na ang ating ginawang kinilaw. Dito ay tinikman ko ng aking ginawang kinilaw. Mmm, sarap!